Pagkat ikaw ang siyang dahilan ng aking pagngiti. Sa labi ko'y merong saya na di mawari. Ikaw ang aking mahal, hindi na magbabago. Dahil pangako ay habang buhay. Katapatan sa pangakong hindi ka iiwan. Ituturing kang isang minamahal, di lamang isang prinsesa, kundi katulad naman ng reyna. Handog ko'y ngiting abot himpapawid. Halika't tayo ay magduyan sa mga ulap at sungkitin ang naglalakihang mga bituin.